Kandingon. Ah, di ara atong kanding oh. Buyag-buyag na pod, buyag ang lawas. Eh, buyag-buyag pod mukaon. So, mao na kuha guys oh. Napier nga tinadtad. Ginatadtad gid nako siya kay sayang man gud og imong ibutang nga kuan. Dili tinadtad kay ila lang pong bira-birahon, tapos pag matamakan na nila di na kaunon. So mao na akong diskarte guys. So pag ginahaluan po nako nag-asin, gamay nga top mais ug gamay pod nga kuan feeds. So mao na ganado kay sila perminti mukaon guys. Makita po ninyo siyang lawas oh. Buyag-buyag yun. Ah. So nangutana di ay kaning brown ako is F series ni sa kuan Anglo-Nubian. Ana, anak na niya kanang puti. So crosses na na siya. Anglo-Nubian ng mama din, full blood na kuan ang papa ni Boer. So napalit na ko ni sila guys nga kuan mag-ina. So pagpalit na ko ni kani nga kaniyang anak is na pa sa mga tulo ka bulan siguro. So karon sobra uh, one year sobra na na siya bago na ko ipakastahan guys, para sure ball sure ball gid ta ba nga maatiman niya og puhon og manganak na siya og makaluyan nga nabuntis na ni. So naupahan na po na siya guys. Kani nasampahan na, sobra bulan nagipagsampa kani, magtulo na ka bulan gikan pag-upa. So hindi ko nagsugod ang iyang ano milk bag niya. So duda na ko ni buntis na ni siya. Kay gikan pagkasta duha ka bulan na sobra wala na malik og pangulag kana silang duha. So di ara ang kuan nako guys, so laki. So mikuha ko og laki nga Boer Anglo-Nubian kay ganahan man ko sa panglawas nila guys, tag-as nga lagpad ba. So tanawa lang na guys oh. Nagkanal ang likod. So mao na iyang dagway guys oh. Ah, bata pa na. Nasa mga ten months. Mag ten months na karong sunod semana guys. Ah, dagko na siya guys.
Buyag na kayo ni, nasa mga siguro hapit na ni forty kilos. Dagko kay tiil oh, buyag. Ah, ang likod niya guys oh, wag ka kanal. Walang ganahan jud ko sa kuan. Kining Anglo-Nubian ni cross nimo sa Boer kay gwapo gid ang resulta gid basta maayo pagkatiman. Ah. So magyapon na guys, tinadtad nga napier. Pure napier na nya gihaluan nako og asin, gamay nga feeds ug top mais nga yellow corn. Ah, buyag na mga on guys. Ah. Ana. So makita niyo silang lawas guys oh. Ah, ang lawas pa na. Ah. Hmm. Ang timbang siguro ani guys kaning brown na siguro sa mga fifty pataas timbang ni, dako yung kanding ni. Ang anak siguro nasa mga fifty kilos ni. Buyag-buyag yung mga kandingan ni. Oo. Ah. Simple ra kini akong kulungan guys. Ah. Simple ra ni sila pero lig-on ni pagabuhatan ng kulunganan ni. Oh. Sakto ra pud nga di sila mabasa. Mao importante ning kanding ba. Mapakaog sakto ug di mabasag ulan. Then oh, nay maayong kulungan ba. So na limpyo kini atong kulungan guys. Perminti na to na ginalimpyuhan. Na. Ilalom ni guys, every three days na ko ni ginakuha ning hugaw nila diri sa lalom. Oh, gamay pa man kayo na guys. Na tubig tubigan nila ni diri guys. So kay ngana na ko kay para di nila matamak-tamakan og di pod mayabo. So ah, simple lang gud guys, simple lang kay ni gid. Simple lang kay akong kulungan.